Hello guys, uh, ito mag-unboxing tayo ng tripod thirty-one twenty A. Uh, in-order natin to sa Lazada sa halagang murang-mura, two hundred forty-five pesos. Okay, kung merong mura pa ang presyo, di yun ang kunin ninyo. Okay. Okay naman yung pagkakabalot nila guys. Meron siyang bubbles wrap. Mm-hmm. Tama, naka ano pa oh. Ang ganda. Mm-hmm. So ayan, bubuksan na natin to. Oops, meron pa siyang balot. Uy, kalaglagan na. So ayan guys, yung mga accessories niya, no. Ito yung sa ano, sa cellphone, pang-ipit ng cellphone. Ito, pang-ipit din yan. Ayun, may remote siya guys. Meron siyang remote control. Ayos to. Tapos ito naman yung sa ano to eh, kung di ako nagkakamali, sa mga GoPro na camera. So tingnan natin. Oh. So yung magandang maganda nga siya guys. Okay, stand natin. Okay. Medyo syunga-syunga pa ako dyan guys kasi hindi ko pa siya kabisado na i-set up. Okay, susubukan natin yung mga pang-ipit sa cellphone. Ito naman yung remote control niya. Okay. At ito naman yung yung sa tawag dyan, yung sa pang GoPro na camera. So ito yung maganda na ilagay. Okay. Depende kung ano yung gusto nyong gamitin dyan. Okay naman, fit naman siya. So ito na yung isa. Ganito yung tripod ko na dati, yung squid tripod ba tawag doon. Ganyan yung pang-ipit niya dati. Kaya lang kadalasan lumilipad. So ito yung ano niya guys, remote. Susubukan natin i-connect sa ano, Bluetooth. Yan. May pindutan siya sa gilid. Tapos open nyo lang yung Bluetooth ninyo. Ayan. Okay, hanapin natin.
Search natin yung ano niya, Bluetooth. So ayun, lumabas guys. So kukonect natin. So ayun nga, nag-connect na siya guys. Subukan natin kung gagana. Lagyan natin yung cellphone. Mm-hmm. Yun. Ayan. May ano yan guys sa likod. May mga higpitan siya. So ayan. Testingin natin ah. So pipindutin natin kung mag-click-click siya. So ayan. Ayun, nag-click guys. Camera. So subukan natin sa video. Ayan. Isa pa sa camera. Yun. Ayan sa video. Ayan oh. Okay, sa video ayos din ha. Ayos na ayos to. Kahit malayuan kayo, buong pamilya magpa-picture. Remote lang yung gagamitin mo through Bluetooth. So yan. Iunat natin kung gaano siya talaga kahaba. Yung pinaka head, eh, head, yung pinaka liig niya, nahahatak din siya pataas guys. Tapos itong tawag dyan, pinaka paa niya ay mayroon din siyang ano, na-extend din siya. So ayan, nihigpitan ko siya. I-extend natin. Ayan, clip, extend, clip, extend, clip. Okay. Mahaba din guys. Mm-hmm. Sa kabila, clip, clip, clip. So ayan, uunatin natin siya. So ayan guys. Mataas din siya. Mm-hmm. Lagpas ano rin siya, lagpas pusod ko rin yata to. Yung pinakataas niya. Kita niyo. Tingin natin ulit yung remote niya.
Ayan. Okay. Tingnan natin sa gallery. Yun, oh. Ayos. Back natin. Ayos na ayos to guys. So yun lang guys, magandang klase to. thirty-one twenty A na tripod.